At nagpasalamat naman ang Department of Foreign Affairs sa pamahalaan ng Indonesia sa pagbibigay ng reprieve kay Mary Jane Veloso. Dahil dito, sinabi ng DFA na magkakaroon ng pagkakataon na tugisin na ang nambiktima kay Mary Jane. Nagpapatrol Adrian Ayalin.
Why we think this is.
Sa huling sandali na lang talaga nalaman ng pamahalaan ng Pilipinas ang desisyon ng Indonesian government na isalba kahit pansamantala lang muna ang buhay ni Mary Jane Veloso. Sa pagkakadetalye ng Department of Foreign Affairs sa mga nangyari bago ang makapigil hiningang eksena sa Nusa Kambangan Island o binansagang Execution Island. Nakipag-usap muna si Pangulong Aquino kay Indonesian President Joko Widodo habang nagaganap ang ASEAN Summit sa Malaysia noong Lunes. Ang naging sagot ni Widodo, walang basehan ang request na mailigtas si Mary Jane. Kahapon naman, Martes, pansamantalang pinutol ni Pangulong Aquino ang kanyang press briefing sa Malaysia bago bumalik ng Pilipinas. Kinausap ni PNoy ang Foreign Minister ng Indonesia para iapela na huwag ituloy ang pagbitay at tetestigo si Veloso laban sa mga sindikato ng droga. Kinagabihan naman ay nagpatawag ng emergency meeting si Widodo. Madaling araw na kanina nang ipaalam ng Indonesia sa Pilipinas na ligtas si Mary Jane sa nakatakdang execution.
This is a text message from Secretary Del Rosario, who was still awake at that time. As late as 11 o'clock, we were still, Secretary Del Rosario and Secretary De Lima was still trying to push for that conversation with the Attorney General. I got this text from Secretary Del Rosario at 2:20 this morning. CabSec, we did it, period, Albert.
Mula sa pagiging drug trafficking convict, testigo at complainant na rin ang tawag ng DFA kay Mary Jane. Ang reprieve na ibinigay ni Indonesian President Widodo ay para mailunsad ang investigasyon sa kaso kung saan nanggaling ang 2.6 kilograms na heroin na nahuli kay Veloso sa airport ng Yogyakarta. Itinuturo ng pamilya Veloso ang kinakapatid ni Mary Jane na si Maria Cristina Serio na siya umanong nag-recruit kay Mary Jane. Siya rin ang nagbigay umano kay Mary Jane ng maleta kung saan natagpuan ng heroin, bagay na itinatanggi nito.
The purpose of the stay is to allow Mary Jane to give testimony in connection with the complaint filed against the recruiters.
She is the complainant and witness.
Patuloy pang makikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Indonesia para sa mga detalye ng reprieve, kung may mga kondisyon ba ito o kaya ay may deadline. Ayon sa pamahalaan, umubra ang apela ng Pilipinas dahil talaga sa legal na basehan na si Mary Jane ay biktima ng human trafficking na nagkataong nasamahan naman ng panalangin at pagod ng mga taong nagmamalasakit sa pamilya Veloso. Adrian Ayalin, ABS-CBN News.